May bargain.
Yo mga idol, ako pala si Alfredo Hibano. Loop na yung Mamba Loop.
Kalapatids. So ito pala yung ano niya. Oh, may barbershop siya. Oh. Parang kay Arclet Vicente. Oh. Okay lang ba yan?
Oo, dito na galing.
Parang ito naman kay ano, John Lord. Kay Briones.
John Hurt. <laughs>
Wow! Ang dami rin aso. Okay lang yan, pre.
Oh, no problem yan. Ito lang mahaligalig lang.
Di ba nangangagat yan?
Hindi. Ito lang maligalig lang to si Amboy. Ito kasi pinakabata to dito.
Pero hindi nangangagat yan, ha?
Ay, hindi. Sige lang, pasok ka lang.
Ayan eh. Takot ako sa aso eh.
<laughs>
Yan ang mga kalapatids, oh. Husky, oh. Ano ba to?
Woolly. Mga woolly.
Anong breed to?
Trinos ko to sa, ano, sa Alaskan Malamute tsaka Husky.
Grabe.
So,
Pero ito nagbebenta ka rin.
oo, ito magkaiba mata na ito mga to. Pag naglalabas to, either blue or green ang mata.
Ayan.
Oh, ito, tulad nito.
Mga magkano price yan?
Ito, tulad nito. Ang mata nito ay green, sa kabila blue.
Oo nga, no, magkaiba.
Oo.
Yun lang talagang ano siya, no?
So, maligalig lang sila. Oo. Ay.
Ito mababait eh, oh.
Pero lahat to naka-maintain ng vaccine.
Grabe, ang harap nun.
<laughs>
Oh. Dito na tayo. Yung mga ganong aso, magkano?
Ang bentahan ko niyan, Kuya Jay, ano eh, 10,000 sa papi. Kasi wala naman siyang paper.
Sa puppy. Walang paper. Pag may paper, medyo mataas na yun, eh, no?
Ah.
So, yun, mga kalapatid. So, ang lalaki, grabe. Ilan taon ka na nag-aalaga?
Ano na, Kuya Jay, 6 years na.
6 years na.
Oo, kasi nag-umpisa ako magkalapate, phase 1, phase 1 lang.
Phase 1, phase 1 lang.
Oo.
Oh, dito yung phase 1 sa aming kalapatids. Yung ano yun, yung mga bargain na kalapatid.
Bargain yung 200 ganun.
Mga 50, mga 30.
Oo. Tapos, ito hindi pa to na-slab noon. Hindi pa to na-slab na bubungan.
<laughs> Yan.
So, ang kulungan ko dito dati, dito sa baba, sa bubong.
Ito.
O, dyan. Dyan ang kulungan ko dati.
Yan.
Tapos, <coughs> oo.
Oo nga, ang dami pang mga ano, kulungan.
Nag-umpisa ako mag kalapati sa kisame.
Sa kisame lang.
<laughs> Sa kisame.
<laughs> Doon ka na nagparami.
Alam yun ng mga kaibigan ko. Oo, alam yun ni paring Nunong, Madronyo, kasi sila nag-invite sa...
Pero yung nabibili mo sa phase 1, ano, umuwi naman.
Umuwi din naman, pero pagdating ng ano, mga San Jose, Nueva Ecija, lahat nawawala eh.
Nueva Ecija lang nawawala na yun, ah. Kaya talaga, sir, kailangan talaga bibili ka yung may pang ano na yun, no? Linyada na, no?
Oo. Kailangan pag nag-alaga tayo ng magkano tayo ng ibon, kung gusto natin mag-race, kailangan yung may linyada din talaga. Tapos, syempre, sa pag-aalaga, so minsan nga nagsasabi asawa ko, mas mahal ko na daw yung kalapati sa kanya.
<laughs> Ganun talaga. <laughs> Yan, sisiya sa atin natin, isa-isa tong mga ibon na to. Etong ibon na to,
Ito, na-acquire ko to kay paring ano, Jun Suliman, si anak ng 25K Redeemer.
ay ito.
Oo, ito.
Ay, yung 25K, parang alam ko yung kwento na yon.
Itong, oo.
Sino kalaban nun?
Ah! <laughs> Ayan, si shoutout kay Arkland Vicente, bro.
<laughs> Oo, talo kami nun. Talo kami nun. Ito, anong lahi ito?
Anak na to.
Oh.
Yung hindi ko ano, basta sabi niya 25K Redeemer.
Oh, 25,000 kasi nagpustahan kami ng Calbayog ba yon?
Oo, yung Calbayog.
Yung Calbayog.
So, yun, hindi pa ako nag-iibon nun.
Ay, di ka pa nag-iibon nun.
Hindi pa, nakikinood-nood lang ako doon sa BS.
Oo. Oh, yan. Yung may pusta kami doon, halos magkano tinalo namin doon. Pero okay lang, ano lang eh, part of sport yan ah.
Friendly game.
Friendly game lang naman yun eh. Walang ano yun.
Tapos ito naman, yung itong babae, nanay ni Cynthia, yung second overall ko ng BS, tapos Cybet winner, 10 overall ng MMFC.
Etong babae.
Ito yung nanay ni Cynthia.
Ayan. Yan. Cynthia, saan galing to?
So ito yung nanay ni Cynthia.
Ito.
Ito ay ano, na-acquire ko to kay Joy Luke, kay Pastor.
Aki, Pastor! Oh, magaganda ibon ni Pastor.
Kasi mga
Di ba karamihan doon itim?
may nakuha rin akong itim sa kanya pero nakawala eh.
Si, ano bang pangalan ni, ano? Ni J-Lo? Pastor ko, Kulitoyo.
Kulitoy, Pastor Kulitoy.
Ito puti naman, oh.
Itong puti na to ang istorya nito kay Bro James to sa Amparo, sa pinagkuhaan ko sa tatay ni Cynthia.
Ito.
Ito ang nanay nito, so, blue face ang tatay, yung brown na second overall ng Tacloban Street Clocking. Ito na mga idol yung si Cynthia.
Ito si Cynthia. Ito na!
Ito si Cynthia.
Ito.
Ayan, yan si Cynthia.
Yan.
Ang 10 overall ko ng MMFC.
Ito, 10 overall ng MMFC. So, saan galing to?
Tsaka ang lahi nito, Jansen Hormans na galing kay Joy Loop, ang tatay niya ay ito, galing kay James Bergal sa Amparo, kay Kagawad.
James. Samparo.
Oh.
Ayan, yun ang nanay ng 10 overall MM.
Tapos ito naman na barako na to, ang anak nito, 9 times schooling ko.
Ay, ito. Ito ang speed. Speed bird.
Speed. Speed talaga siya.
Ay, speed bird, oh.
Nag-aalabas talaga siya ng speed.
Oh, meron talagang magagaling magbigay, no?
So first time nila ngayon na ibangga. First time yan.
So, ito ang ano. Ito ang malupit.
Ayan, magtatay na yan.
Ayan. Ito magtatay. Kaya mga kalapatid sa... Ito may itsura talaga to, ano? Sa bagay, wala naman sa itsura eh, no? Ang pag-ibon eh, no?
Wala. Sabi nga ni TBB, Titingnan mo yung ibon pag nanalo na yung anak.
Oo. Dun.
Ay masili ang nanay eh blue face.
So ito bagong ibabangga mo dito sa ano, sa mga linyada.
Banga bago.
Oh, pang off-color to ah.
Oo.
Breederan din yan.
Ito, nag-stock na ako ng lahi ni Cynthia.
Kaso magbabago talaga ako. Ayan ang mga kalapatids.
Ito mga idol.
Itong stock na to. Ah. Oy, cowboy!
Regalo, oo,
Mga idol oh.
regalo to sa akin eh. Paring Sergi.
Ah, si Sergi!
Shout out kay paring Sergi.
Oo. Para alam ko yung linyada niyan. Magaganda ni Sarela, oo.
Masarela.
Ganda, gandang ibon, oh. Mga kalapatids, oh. Ito naman yung paa.
Ang ito pa.
Oh. Oh, di ba?
Ang anak nito mga idol, 2 times lap winner ko ng ano ng KPR.
Yan! Yan, ito na, ito na. Ayan na.
Tas pooling winner ko din yung anak nito doon.
Okay ah. Pero yung anak niya may mga ganyan.
May balahibo, makikita natin doon kay Jay sa loob mamaya.
So, ito na yung flyer niya.
So, kaganina nakadali tayo ng KFPR.
Ay, may na... Oo nga pala, may pinost ka kanina, no?
Oo, so yung hinihiling ng mga tropa ko na Team BSRPC na bola.
Eh. Ay, put.
Nakakuha tayo.
Yun, yun, yun. Ayos.
<laughs> Tsaka pooling taas.
Oh. May pang donate na na bola.
Yung sa Ibit 500 nakuha din natin.
Ayos ah.
<laughs>
Ito, magkano yung ano? Ay, ito, nakasingsing pa, pre, oh. Oh, cowboy pa.
Nang ayan yung ano ko, leading ko sa KFPR.
Ito yung leading mo. Wow, oh, boss, oh, Kuya Sergi, oh.
2 times lap champion.
Ito yung line ng ibon mo, oh. Diba?
Yan, ito mga idol. Gasti Pro, shoutout sa Gasti Pro.
Yun, oh, yung mga ano idol, oh, gumagamit na siya, oh.
Maganda to sa ibon, makikita niyo yung poop ng ibon.
Paano ginagamit yan?
Ako, ginagamit ko sa patuka.
Sa patuka, hinahalo mo.
Oh, pero pag tinatamad ako, sa tubig.
Sa tubig. O, pwede rin siya sa tubig.
Oo, pwede rin sa tubig.
So, ano pa yung mga gamot mo, idol?
So, Gasti Pro. Gumagamit din ako ng Victory.
Yan, Victory.
Glucose. Pero bumibili akong glucose, yung repack lang.
Wow. Repack lang na. So, ito na yung mga vitamins, vitamins lang.
Tapos, ito lang ginagamit ko sa ibon.
Yan.
B-Complex Rhea.
B-complex, Rhea.
Ang pag-iibon natin eh, ano lang, libangan lang, happy lang.
Ay,
Happy lang tayo, huwag tayo magkagalit-galit. So, every 1 week, every month, nagpupurga ako gamit ko.
ay purga ka. Ito lang, mura lang yan.
Pedro lang.
Oh, ito lang, ah. Okay na, mga
Tapos, ito naman, kayo na bahala mag-ano, tansya niya, magbigay sa ibon kung kailan.
multivitamins.
Ako kasi may program na ako na sinusunod sa loop ko.
Yun.
Tapos, ito yung pang everyday ko.
Ay, oo, gumagamit din ako niyan.
Trojan C.
Tsaka mura lang din kasi yan, tapos marami pa, ano?
Mura lang. Hindi ako gumagamit, Kuya Jay, ng Ng reload, power wings, hindi po ako gumagamit nun.
Ay, hindi ka gumagamit nun?
Hindi ako gumagamit.
Oo, kasi iba talaga gumagamit nun eh. Talagang paglalot derby na.
Ang ginagamit,
Pero sa derby, anong ginamit mo? Yan lang din.
kasi yung biyanan ko, chemist.
Ah.
So, na-adapt din ni Mrs. yung mga timpla-timplang gamot, mga herbal.
Ah. Yun ang pinagsama-sama mo.
O, doon ako nagbabasa, doon ako nag-ano sa herbal.
Anong herbal?
Nag-ano ako ng turmeric,
Okay. Tsaka ano pa?
bawang, oregano, honey, yan.
Ay, honey, oo. So, bira kasi makakatagpo ng honey na ano, puro eh, no?
Tsaka pinaka-importante ko Jay, ito. Sa ibon,
Ah, doxycycline.
Vetracin, ito ginagamit ko. Kaya mapapansin nyo, mga idol, ang sakit.
Oo. Kasi importante kasi paghahalo-halo na sa truck.
Kasi yung asawa ko nagagalit pag nagkakasakit yung mga ibon ko.
<laughs> Ah, ah, ah.
Oo, pag may binababa ko, nagasabi ko sa kanya, may sakit na yung isang ibon. Ano ba yan? Ba't hindi mo binavitamins? Vitamins mo kasi sa tao nga daw, pag everyday vitamins, masigla.
Mm.
Wag lang yung sobrang matapang.
Tama 'yon. Ayan oh, mga kalapatids, oh, meron din siya, oh. Kaya importante din yan.
Vetracin.
Ano yan, pinapainom pag tuwing umuwi o ano?
Hindi, ang tuwing umuwi ako, nag-ano ako ng ano, yung sekreto ko. <laughs>
<laughs> May sikreto siya eh, oh. Kasi ipi-fade natin, baka kasi talunin niyo siya eh. <laughs> Ayan na, oh. Ayan na, hanapin niyo, mga kalapatids. Ah. Naku po.
Kuya Jay, ito, Doc Pineda line, Fujioka,
Tuloy niyo. Uy, Doc Pineda. Shoutout eh, kay Doc Pineda, si Doc sa mata. Di ba?
Doc Pineda. Pero sa tao ko lang din nakuha yan. Pero legit yan.
Pero personal siya, no? PFC ang singsing.
Legit yan. Sa tao ko lang din nakuha.
Oh.
Tapos ayun, kapatid ng tatay ni Cynthia.
Mm.
Okay, so super blue pa din ang line niya. Kapatid mismo ng, kapatid na ito, Kuya Jay, na ito.
Oo, blue. Itong binibreed mo ngayon.
Ayan, kapatid na ito. Yun. Tapos ito, tatay ni Vito, yung 18 overall ko ng MMFC.
Oh, yun pa. Ito.
Oh, actually, naglaro ako sa MMFC
Ang galing mo naman, lahat napapagalaw mo.
Actually, ano yun, Kuya Jay eh?
Iba-ibang lahi ito.
Ano yan? Stitch Bout ni Ramon Alano.
Ni Alano.
Ang kwento nun, nung nag-derby ako sa MM, kasi leading na ako sa BS nung fundraise.
Oo.
Tapos hindi ako pinalad.
Oo.
So maghihinto na sana ako, bebenta ko ng mga ibon.
<laughs>
Itong kumpare ko si parang Joseph, may natira akong ibon. So, in-entry ko dalawa sa MM. Yun nga, si Vito at si Cynthia. Kasi si Tupac na disgrasya noon. So, dalawa na lang yung nailaro ko sa MM. Ang sabi ni parang Joseph, hindi pre, wag kang sumuko pre. I-entry natin yung tira mo dyan. So, pinili ko na lang yung si Vito, tapos si Cynthia.
Si Vito.
Yun, si Vito tapos si Cynthia. Si Cynthia, ang 10 overall. Si Vito, yung 18 overall. Pero sila yung na North.
Saan ang hagis niya? South or north? North siya, no?
Hanggang Pagudpod, oo.
Hanggang Pagudpod.
Noong 2023 lang.
Oo, neto lang yun.
Oo. So, awa ng Diyos na pinagkalob sa akin yung panalo. So, nanalo ako nun sa Saibit 500.
Kahit pa paano, nakabawi, ano.
Oo, tapos pooling.
Tsaka masaya, ano.
Oo, masaya, sobrang saya.
Actually, ano eh, hindi naman talaga premyo ang hinahabol natin, eh, no?
Hindi premyo.
Yung kasiyahan, eh, no?
Yung premyo normal 'yon kasi pambawi.
Oo.
Pero yung import, pinakamasaya talaga mga idol yung umuwi yung ibon mo.
Oo. Yung ibon mo, ano, yung manalo ka pa, nag-overall ka pa.
Oo, tas binigyan ka ng karangalan.
Oh, hindi, tsaka MM pa, hindi basta-basta ang club, di ba?
Oo.
Ano pa sikreto mo sa ano, sprint?
Siyempre, nandun na tayo sa Motivate.
Eh, motivation, no? Eh, motivate.
<laughs> Motivate. Motivate talaga.
Ah, ito may mga pars talaga lahat sila, no? Pero babata pa na ito, di ba?
Hindi, ano to, pang south ko to.
Ah, mapang-suot mo yan?
Oo, ayan oh.
Oo nga, ano nga, naka-BS, tsaka ano. Ano yung isa?
Oo. BS tsaka MM.
O, MM. Oh, nakakumbay na.
Mga pang south. Ito, isang lahi na lang to halos.
Line ni, ano?
Ito kasi anak to ni B, ito anak ni Vito at ni Cynthia. Pang south din.
Yun, no?
Guys, yan ang mga ano.
Oh, di ba? Ito, pang off color, oh.
Ito anak na to ng nanay ng tiyahin ni Cynthia at ng kay Doc Pineda.
Ito, Pineda. Ito, flyer to lahat.
Ito flyer.
Ito, south to. Itong ano to.
Ito ang section na to, itong section na to, pang south lang to. BBC, BBCM.
Ah, kumuha ka na ng BBC.
Ito, anim na BBCM, anim na MacArthur.
Oo.
Tapos isang BBCM North.
Isang BBCM na.
Try lang naman yun, testing lang.
Oo. O, may tipler ka rin. Ba't may tipler ka?
Ito, pang pasabay ko yan.
Pang pasabay. Maganda rin talaga pag may tipler.
Oo, tumutok-tok din talaga.
Ah, ganun. Tumataas sila ng lipad.
Oo, kaya nga lang, pag dumadating ng ibong katulad kaganina dumating, sobrang taas talaga.
Ah. Oo. Sobrang taas talaga.
Oo, nandating.
Kasi nasasanay sila sa ganun kataas eh.
Nasanay sila sa ganun. Oo.
Mm-hmm. So, dito sa kabila.
Ito sa kabila pang ano.
Pero itong size na to, okay na okay to. Oh, malaki itong size na to, oh, mga kalapatids.
Yung.
Oh, tingnan mo yung mga ano niya, oh.
Oo, tama lang sa
May pang ano na, oh. Oh. Okay.
So, iba-iba dito ang nananalo, Jay.
Iyan, oh.
<laughs>
Ito na, oh. Oh, may itim ka pa.
Nahuli lang yan sa
Ah, bali Taiwan siya, hindi.
hindi, MPFL.
Ano yung MPFL?
Hindi ko nga alam eh.
<laughs> May search siya. Pero nag-anak sa ito, wala pa.
Wala pa.
Oh, may testing na siyang ano. Parang ano, nung ganda, no? Oh, oh, tinan mo yung itsura niya.
Oh, nahuli yan sa barko. Ayan si Pangit.
Ito si Pangit.
Ang katag team, tag team ni Lee.
Katabi ni Lee.
<laughs> Oh, dapat kaganina panalo yan eh. Nagkanda leche-leche lang dahil nagkaano ako na nag-abang ako.
<laughs> May itlog na siya.
Nag-abang ako ng KFP. Nakalimutan ko may BS pala ako.
Oh, mga kalapatid, so meron siya, oh. Tunay ito.
Hindi.
Ito hindi, oh, itong isa hindi. Oh, yung dalawa.
<laughs> Dalawa.
Oo, mga kalapatid, so ba't nililimliman?
<laughs> Ha?
Ba't nililimliman?
Ano yan? Ha? Technique din yan eh.
Teknik din niya na kayo, kalapatid, so, oh, di ba?
<laughs> Barako po yan pero ano.
Oh, pero mabait siya, oh.
Barako yan pero umuwi siya ng ano.
Eto, magpares din to. Oh, di ba? Pero mga babata pa na ito.
Bata pa.
Oh, mga naka-MM pa mga kalapatids. Oh. Mga pang ano niya. Pero mga ganda katawan eh, no?
Oh, ito naman yung nanalo ko ng ano sa KFPR.
APR, ito.
Ito yung nanalo ko ng Lucky Pick.
Lucky Pick.
Oh, yung 120 ang entry. So Lucky Pick first overall siya.
Ito. Wow, okay ah. Oh, di ba?
Kapatid yan ni ano ni Shasha, yung balbong ko na leading sa ano.
Ayun, ito. Pero wala siyang, meron siya unti-unti.
Mayroon din. <laughs> Oo.
Kung ano, speed. Oh, ito pa, may mga nakaupo lahat, no?
Oo. Oh, may mga itlog.
May mga itlog, mga kalapatids, oh.
<laughs> Ayun si Negro nagmamamakpol.
Oh, di ba?
Ito si Negro, nanalo dito ng puling.
Yan.
Ito, na-ready ko na para sa iyo yan.
Alin?
Ito.
Wow! Hindi nga.
Oo.
O, tinan mo, mga <laughs> kalapatids, napakaswerte ko naman.
Ate paring Michael De La Cruz.
Michael De La Cruz.
So, si Long Hair, yung si Long Hair kumpare ko yung kaibigan ko.
Oh, kala ko taga-pension eh.
So, shoutout sa iyo pare, parang Michael.
Oh, sana umabot to sa Tondo.
So, hindi, Tondo lang, Little Tondo ah. Ang kwento nun, yung kapatid ni Cynthia, na lap winner ko ng fundraise, hindi ko nalilipad kasi bibreed ko.
Oh, little Tondo.
So, nakursunadaan ni parang Michael De La Cruz, pinuntahan niya nito.
Oh.
Sa Bulacan kasi sa nakatira doon ang loop niya.
Oo.
So, parang Michael, give ko na lang kay Kuya Jay yung ano, yung kapatid ng ibon mo.
Nako, no. Wow, salamat oh.
<laughs> Kapatid doon ni Cynthia.
Oh, pambreed na oh. Pambreed na mismo oh.
Hindi, yung bird to.
Ay, ang bird mo yan?
Oh.
Pero mukha siyang adult, no?
Oo.
Ayan oh.
Yan.
Oh, di ba?
Yan.
Kinis na itong ibon na to oh.
Yan ang ito yung kay paring Michael De La Cruz. So, ito kapatid niya.
Pero yung mata niya kakaiba na ano. Oh.
Mana sa nanay, ay mana sa tatay.
Ano, sa kalapati, anong gusto mo? Malaking katawan, mata, tumitingin ka ba? Anong sikreto?
Ako?
Oo.
Sa ganon?
Sa mata, alam mo yung mga ganon, lalamunan, pakpak.
Sa lalamunan.
Oo, anong tinitingnan mo sa lalamunan?
Sabi nga ni ayun.
Lagari. Yung lagari-lagari.
Isa yun. Ang gusto ko, iba-iba kasi lalamunan eh.
Mm.
Paano ba?
Sige nga, sige, sige. Mag-testing muna tayo dito.
Ito si Lee. Ang leading ko.
Ito si Lee.
Oh, leading. Ang huling winner.
Ito mga kalapit ko. Tiga, tiga.
Nakakarami na to sa ano, BS.
Ayan, yan, ayan.
Yan.
Ay, ayan yung ano, yung contender ngayon.
Oo. <laughs> Yung pooling winner din. Ito rin yung nanalo sa KFPR kanina.
Oo, ito.
So,
Tingnan, tingnan natin.
ang gusto ko sa lalamunan, ang yung lalamunan niya, nakadikit.
Dikit na dikit.
Yung, oo. Alam mo yun?
Oo, oo, oo.
Lalamunan niya. Tapos yung maliliit na lagari sa ibaba.
Oo.
Tapos may isa pa akong tinitignan sa ibon.
Ano?
Ayoko yung sa lalamunan niya, yung dito niya mismo na butas, yung sa baba.
Sa baba.
Ayoko yung ano, yung gusto ko parang, pwede ba <laughs> ano yung hindi siya patilis.
Linya. Virgin.
Oh, virgin. Yung hindi siya pag ganon, gusto ko yung medyo pabilog.
Oh, yun mga kalapatids, kayo na tumingin sa ibon nyo, ha.
Ito tulad nito. So,
Kasi alam mo, natitesting eh, no? Natitesting natin, eh, no?
oo.
Na yun ang magaling, yun ang ano. Kaya meron tayong pruweba. Parang ganon.
Tsaka ano, subukan muna.
Oo, subukan mo na.
Pinaka the best soup
Hindi naman kasi lahat eh. Ganon eh. Pero, linyada na rin.
na, oo, hindi lahat na susubukan sa ganun ha. Hindi lahat.
Oo, hindi lahat. Hindi naman lahat.
Mga idol, baka ibas nyo ako sa video na to ha.
<laughs>
Hindi po lahat ng ibon ay ganun.
Oo.
So, subukan nyo din po ilipad para matesting. Sabi nga ni TDB, subukan muna ilipad. Kung magandang labas, doon mo na tingnan ang ibon.
Hindi na. Oo, doon na mismo.
Oo. Ito mabait ito. Pero ito ay 5 times south na to.
Ayan.
<laughs>
Saan ang pinakadulo niya?
Matnog.
Matnog.
Oo.
Ito pa ata yung na stranded sa Matnog. Matnog lang ang race, di ba? Meron yun eh. 2 times Matnog.
Ito rin yan.
Oo.
One time Matnog, 4 times Albay.
Ah.
Tapos yung nag-smash, saan ba yun?
Dito lang yun, malapit lang ata yun eh.
Oo. Yung nag-smash. Ayun, basta yun.
Oo. Yung nagkaubusan kagad.
Oo. So ito ay 8 overall CRPG ng fundraise.
Oo.
Pooling winner ko rin to ng Tabaco.
So anong line niya?
Ito ang natitirang light Petronio.
Kumuha rin ako ng ibon doon.
Oo. Inanak.
Oh, ayan, oo.
Inanak ko yung si Matmat sa kasal.
Sa kasal, ah. Oh, Mat, ito pa yung linyada mo, oh.
At ito yung tirang linyada ng ibon mo.
Oo.
8 overall ng fundraise ng CRPG, 19 overall kay BSRPC, pooling winner.
Yan, oh.
Invitational partiker, super set winner.
Sa pakpak, tumitingin ka rin ba kung anong ano? Oh, straight lang.
Eh, gusto ko lang straight. Straight lang. Ayoko yung nakaganon. Gusto ko nakaganon lang.
Straight lang.
Straight.
Oo. Brown na siya, oh.
Yung ano ko, yung pang BBCM ko, yung mga brown, ano, oo, mga pang BBCM yung iba, yung check, black check na yan, dark check na yan, pang BBCM.
Oo. Ang dami mong brown, oh. So total nun, malaki-laki rin na panalunan mo kahit paano, no?
Oo, malaki-laki din, nakabawi din.
Nakabawi, no? Oh. Ito, oh, ito. Ito yung hindi na siya humugot sa sarili niyang bulsa. Sa binigyan na siya ng kalapati ng pera. Oh.
Oo, kasi kinakausap ko mga ibon ko kay Jay.
Inalagaan niya lang.
Oo, kahit pagtawanan man nila ako, kinakausap ko yan.
Oo nga eh. <laughs> Yung kanina, oh, mamaya ka na pumasok, sabi niya.
Na
Oh.
nung nag-derby ako, dalawa na lang sila. Si Cynthia tapos si Vito. Sabi, gabi-gabi kinakausap ko sila na pag nanalo tayo, galingan nyo.
Hmm. <laughs>
Papagawa ko kayo ng bahay nyo na maayos-ayos. Kasi ito lang yung look ko dati.
Pero talagang ginalingan ni Cynthia.
Napapasal. Oo, grabe yun. Sobrang naiyak talaga ako nung umuwi silang sabay na dalawa, last lap, nung pagudpud to.
<laughs> Good food too.
Oo, kasi si Cynthia, 1-1 plus.
Pero may speed pa yon? Umi-speed pa ba sa'yo? Speed pa, ano? Umi-speed pa.
1-1 plus silang dalawa pareho yata yun.
Eh di nakuha mo ng first dito sa mga sinali mong iba?
Dito sa CRPG, sa 2 laps, first ako dun eh. Hindi ko sinasali yan sa ibang club.
Oo, kasi 1-1 eh.
Oo, tapos kay Sergi, first ako sa 2 laps. Tapos sa 6 lap, second overall.
Mm.
Tapos si Vito, hindi ko na entry yun sa ibang club, sa MM lang talaga.
Oh. Ito si Cowboy, oh, mga kalapatids, oh. Ang ganda sa kulungan may ganyan, oh.
<laughs>
Si Sergi lang ay makakuha niyan. Nagbebenta yon si Sergi.
Oo. At saka ano,
Oo, nagbebenta yon.
ano ko to, 2 times lap winner ko to.
Oh, 2 times top winner niya yan.
<laughs> Huling winner din yan.
Basta punta lang kayo kay Sergi kung gusto niyo may ganyan.
Na may balahibo.
Nakausapin niyo. Mabait yun.
Oo, yun. Mabait yun si parang Sergi.
Mabait yun. Painumin niyo nga lang yun eh. <laughs> Dati lagi namin kainuman yun eh.
Vlog ni Kuya Jay.
Vlog ako. May mga ibon niyo ha.
Tsaka salamat sa ano, sa pagpunta niya dito, sa pag-vlog sa mga ibon ko. At shout out sa mga tropa ko dyan sa BSRPC.
Yun oh.
Maging humble lang tayo mga kalapatids, huwag tayo mang ano sa kapwa natin fancier. Tulungan natin sila kahit mga baguhan, dapat may angat natin kasi masaya sa pag-iibon.
Yun. Okay na.
Tayo magtalo-talo, mga kalapatids.
Yun. Okay na okay. Okay. Salamat din Sir Alfred ah. Mambalo pala. Sir Mambalo sa gift bird dyan sa akin. Nako, baka ito na magiging kalaban ko sa susunod. <laughs> Okay, okay. Thank you, thank you. Kami parking.